Hello guys! Good afternoon! So, nandito na naman tayo. May i-share ako sa inyo guys. So, ang laking tulong nito. Sobrang laking tulong. So, meron tayo ditong tawag nito. So, galing sa UPS to guys. So sa mga nakakaalam is 220 lang ang pwedeng gamitin daw dito. 7 amperes yan. Ayan. Makikita nyo, 125 volts to 250 volts AC. So, pero yung nasa taas niya is 32 volts. So, pwede pala siya gawing protection para sa 12 volts guys. Parang pinaka-fuse niya. Papakita ko sa inyo kung paano siya nag-activate. Ayan guys, 12 volts. Ayan, 33 amperes. So, ito, pagdidikitin ko lang guys, tingnan nyo na maayos. Ayan. Tingnan nyo na maayos to. Ayan. Yun. Nakita nyo guys, nag-trip. Ulitin ko. Yan. Nyo. Yan. Pagdidikitin ko yung wire. Yan. I-hold ko lang. Yun. So, may natutunan na naman tayo guys. So, pag nag-trip siya, diin na natin to. So, pwedeng pwede na to guys sa mga motor natin na 12 volts. Kung wala tayong fuse, pwede na natin siya gamitin. Thank you for watching guys.